And I think to myself, what a wonderful world.
Hello guys! Good afternoon! And welcome back ulit sa aking channel. This is me, Eden's Vlog! And today's video is magluluto ako ng patty, pork patty. And guys, this is already marinated na kahapon. Minarinate ko na yan. Tapos ilagay ko lang siya sa ref. And then ngayon, iluluto natin siya sa air fryer. Ayun. And ang oras nga po pala guys is magpa-5 na ng hapon here in Texas. So ayan, yan ang aking ganap today. Luto-luto, buhay nanay. Magluluto ang aking anak ng sandwich. Ayan, nakaprepare na yung eggs. And with bologna. Where's the bologna, anak? Hi, baby ko. Just say hello.
No, you're not supposed to show my face.
Nahihiya siya, mga guys.
I look so ugly right now, like
So, yeah. Wala siya kasing ano, ayos. So, ayan.
this is what the baloney.
Minarinate ko na siya sa, yeah, the bologna.
This is the baloney.
Ano niya kaunti yung bologna. Doon lulutuin niya para mainit. Ayan, nakasalang na po yung mantika. Ay, yung kawali. And then, lalagyan niya ng mantika. So, ayan, while waiting for,
Madami ba?
yung tama lang. Kung masyadong lutang sa mantika. Yan, okay na yan. While waiting for the air fryer, pinapainit ko lang siya, guys. Ayan. Naka-air fry siya. Tapos, ilalagay ko na siya. So, ayan. Nailagay ko na yung patty meat sa air fryer. Siksikan sila dyan. Bali, apat na piraso. And then, eksakto lang sa size. And then, nilagyan ko na rin siya ng oil para hindi naman siya dry. And then, ipapasok ko na po siya. Ayan. Easy way po. Napaka-easy way. So, ayan. Pabali, ipa-fry ko po siya ng mga 20 minutes. Kung di pa po siya masyadong well done, idadagdagan ko po ng another 5 minutes. So, ayan. Diba? Napaka-easy way po niya. Walang tilatilamsik ng mantika. Babantayan mo lang siya, bibisitahin, mayat maya. Then, ay, yung anak ko naman, nagluluto ng fried egg. What do you call that, anak?
Yung ano, yung buo yung pula. Ayan, kasi gagawa siya ng sandwich para sa amin. And then, ayun, bologna. And then, mamaya magto-toast kami ng bread. And then, magpe-prepare ako ng salad. Salad, salad. Hanapin natin yung petsa ng ano. This is August 7. Piliin natin yung early date. August 9 yan tayo sa August 7. So, ayun lang mga guys. Prepare, prepare, prepare. Madali lang to. Madali lang yan. Mga 20 minutes lang yan. Luto na. And then, how's your egg na? Naka 2 points na siya. Hindi yata ano masyado luto yan isa. Okay na yan. Tatlo. Ayan. And then, is the last one. Bologna. Luto ka ng...
No.
Hindi! Don't worry. Luto ka ng mga apat niyan.
I need a cutting board.
Why?
Wala akong para hindi pa
Ah, okay. So, ayan.
may cutting board.
Pwede dito, anak, ang cutting board. So, ayan. And then, second ano na to, malapit nang maluto. Diba? Ang bilis. Pa-check-check na lang si ma'am kamamshi nyo.
Can I put the cutting board?
Of course. Ayan. Ilang minuto na lang ga, mga kamamshi. Maluluto na yan. So, ayan. Yan ang kinaganda ng air fryer. Walang talsik-talsik.
Niluluto ko ito muna.
Tanggalin mo. Kasali na yan. Ayan ang bologna. Alam mo, much better, lutuin mo, mamaya mo na hatiin. Ganun din ba yun?
Parang hindi mo luluto.
Yeah, she want to cut it first.
Eh,
Ah, she want to cut the side by side. Parang di siya.
sabi sa akin ni Daddy.
Okay, parang di siya nagtupi-tupi. Wow, may technique ang aking baby love ah. Yan ang kanyang technique eh. Suportahan natin. Kanya-kanyang ano lang yan eh.
I'm just a beginner, okay?
Yeah, kanya-kanyang ano lang yan mga guys.
So please don't judge me.
Ayan, pabayaan natin siya matuto. Ayan, o, diba? Gagawa kasi kami ng sandwich ang aming dinner. At ang sa aking partner naman ay patty with salad. So, ayan.
Hi! O, diba? Daldal ako ng daldal. Hindi lang pala guys, naka-play ang aking video. So, ayan. Naka-ready na ang aming table. Mga guys, habang nag-aantay ng aming pagkain. Kasi, nagluluto pa kami. And it's already past 5 na ng hapon. Still mainit. And then, ayan, ang air fryer. Still working. At yun naman doon, nagpa-fry pa rin. And ito, iinitin ko na lang ito guys for later pag malapit na maluto yung patty. Kasi lalamig. And then, ito yung aming sandwich. Kaya, totoast ko siya pag malapit na. Kasi titigas siya pag hindi ka agad nakain. So, ayun! Ang aming ganap today, guys! It's a Monday here. Monday afternoon. Afternoon, mga guys. And, nagluto nga po pala ako ng patty para sa aking partner. So, ayan, naka-air fryer siya. I use the easy way. Medyo burn-burn na siya. So, ayan. Minutes na lang, pwede na po yan. And, para po yan sa aking partner. And yun naman po ng aking anak, gumagawa ng egg and bologna for sandwich. So, ayan. And with matching salad. Ayan, salad. Nagsiserving pa lang po ako sa table. Salad. Kaya, nakatakip pa po yan. And then, may corn. And then, yan po yung aming paglalagyan ng eggs and bologna with butter. So, ayan guys. Siguro pwede na to. So, ayan oh. It's ready to eat. Ayan guys. Food is ready. Food is ready to eat. Yan po ang aming dinner. Simple. Pero masarap. Parang breakfast lang, di ba? So, ayan. Ayan. Salad. Patty. For sandwich. Bread. Corn. And this one. So, ayun guys. Let's eat.
It's already 5:20. 5:25 na po ng hapon dito. Ayan. Minsan maaga po kami nagdi-dinner, minsan late. So, ayan. Bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Eden's Vlog channel. Bye! Thank you all the subscribers. Thank you so much.
And I think to myself, what a wonderful world.